Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Sa pagkakaiba-iba ng sangkatauhan, nakita namin ang maraming mga tribo na mga tao at mga etnisidad na bahagi ng parehong tao, lahi na may mga pagkakaiba-iba ng etniko sa mga inapo ni Noah. Sa video na ito, nais kong ipakita sa iyo ang pinagmulan ng isang karakter sa Biblia na binanggit sa Biblia, bagaman hindi sa pangalan ngunit sa pamamagitan ng kanyang pag-iral. Narito ako upang ibahagi ang kwento ng asawa ni Noa, ang matriarka ng sangkatauhan, ang ina ni Shem, Ham at Japheth. Mangyaring panoorin hanggang sa huli at kung makikita mo ang nilalamang nakapagpapaliwanag na bahagi ito sa mga tulad mo ay naghahanap ng karagdagang kaalaman sa mga banal na kasulatan na nagsasabing, ipagpatuloy natin ang aming serye sa mga matriarka ng sangkatauhan na nagtatapos sa video na ito. Ang pinagmulan ng asawa ni Noa, ang matriarka ng sangkatauhan. Sa huling ilang mga video ng seryeng ito ay tinalakay ko ang iba pang mga matriarch ng sangkatauhan katulad ng mga asawa ng tatlong anak ni Noa. Sinimulan ko ang serye sa pamamagitan ng pinag-uusapan ng tungkol sa asawa ni Shem na binanggit bilang Setel Bab sa Aklat ng Jubilees. Sa seryeng ito ay isinasaalang-alang natin ang ilang impormasyon mula sa sinaunang tradisyon ng mga Hudyo tulad ng matatagpuan sa Aklat ng Jubilees. Ang isang matuwid na tao sa mata ng Diyos ay tumanggap ng banal na atas na magtayo ng isang arka upang kanlungan ang kanyang sarili sa kanyang pamilya at isang pares ng bawat uri ng hayop sa panahon ng malaking baha na ipapadala ng Diyos bilang isang parusa sa tiwaling sangkatauhan. Ang asawa ni Noa ay hindi isang manonood lamang sa epikong pagtatayo na ito, siya ay nakatuon na katuwang at suportado siya ng walang pasubali sa panahon ng ang pagtatayo ng arko na isang napakalaking gawain ay hindi tinukoy ng Biblia ang mga detalye ng kanyang pagkakasangkot, ngunit ligtas na ipalagay na siya ay may aktibong papel sa paghahanda ng arka, sa pag-aalaga sa pamilya at sa mga hayop upang maligtas at pagbabahagi ng pananampalataya at determinasyon ni Noe nang sama-samang hinarap nila ang pag-aalinlangan at pangungutya ng iba, habang sila ay nagtayo ng isang dambuhalang sisidlan bilang paghahanda sa pagkakaisa sa nalalapit na pagtitiwala pagkatapos ng baha. Ang asawa ni Noa ay patuloy na gumaganap ng isang mahalagang papel sa kasaysayan ng sangkatauhan. Kasama si Noa, isa siya sa walong tao na nakaligtas sa tubig na tumakip sa mundo na ang baha ay tuluyang nawala. At ang arko na nakapatong sa bundok Ararat, ang asawa ni Noa at ang kanyang pamilya ay lumitaw bilang ang tanging tao na natitira sa isang mundo na kailangang maging repopulate. Siya at si Noa ay nagkaroon ng tatlong anak na lalaki, Shem, Ham at Japheth, na naging ang mga ninuno ng iba't ibang pangkat etniko at ang mga bansa. Kaya ang asawa ni Noa ay gumanap ng mahalagang papel sa pagpapatuloy ng angkan ng tao na nag-aambag sa pagkakaiba-iba ng mga kulturang umusbong. Pagkatapos ng baha, ang salaysay na ito ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pamilya at ang pagpapatuloy ng buhay sa isang bagong panahon ng kasaysayan ng tao. Si Shem ay ang mga ninuno ng mga taong Hebreo sa gitnang silangan, habang ang Ham ay nauugnay sa ilan. Ang mga bansang Aprikano at ang Japhet ay nakikita bilang ninuno ng mga grupong Indo-European at Asyano. Ang asawa ni Noa ay hindi direktang nauugnay sa lahat ng mga angkan na ito at ang mayamang tapiserya ng kasaysayan ng tao ay nabubuhay tayo sa isang mundo na may iba't ibang mga tao, etnisidad, mga kulay at ugali, ngunit lahat tayo ay may iisang pagkakatulad na nagbubuklod sa atin. Tayo ay kabilang sa iisang lahi. Ang lahing Adamic, tayong lahat ay mga anak ni Noe at ng kanyang asawa, at ito ang kwento na nag-uugnay sa atin bilang mga tao walang pagkakaiba-iba ng lahi. Lahat tayo ay bahagi ng iisang pamilya ng tao. Upang pansinin na ang pagkakaiba ng mga tao ay talagang kaakit-akit sa mga tao. Ang bawat pangkat ay bahagi ng mga angkan nina Shem, Ham at Japheth gaya ng pagkakakilala natin sa mga asawa ng mga anak ni Noa na asawa ni Shem na kilala bilang Sedelbab, ang asawa ni Ham na tinatawag na Nelt, Tomok at ang asawa ni Japh na nagngangalang Adanes o Adanes. Silang lahat ay nasa arko ni Noa at nakaligtas sa pagkawasak ng mundo dulot ng baha. Bukod pa sa tatlong babaeng ito, meron din ang asawa ni Noe. Ngunit ano ang pangalan ng asawa ni Noe? Ayon sa aklat ng Jubilees, isang pinagmumulan ang sinaunang mga tradisyon ng mga Hudyo na tumutugon sa iba't ibang mga bagay sa Biblia at sinaunang tanong, ang pangalan ng asawa ni Noa ay si Emzara at ang ina ni Shem, Ham at Japheth. Ito ay kagiliw-giliw na tandaan na may mga pagkakaiba-iba sa pangalan ng asawa ni Noe sa ilang sinaunang tradisyon ng mga Hudyo. Halimbawa sa aklat ng Jubilees, siya ay tinawag na Inzara. Nararapat na alalahanin na ang aklat ng mga Jubilees ay itinayo noong mahigit seven hundred taon B C. Sa kabilang banda, sa iba pang mga sinaunang Jewish traditions tulad ng sa Jewish Trinic literature, particular sa Midrash Rabbah Genesis na kilala rin bilang Beresheet Rabbah o Midrash Genesis Rabbah. Ang Genesis ay isa sa pinakamahalagang akda sa literatura ng Hudyo Rabin at ito ay bahagi ng isang koleksyon ng mga Midrashim na nagbibigay ng mga interpretasyon, ng komentaryo at mga kwento na may kaugnayan sa mga teksto sa Biblia na may espesyal na pagtutok sa aklat ng Genesis. Sa katunayan, isang koleksyon ng mga sermon sa tahanan at reflections na nakatuon sa mga particular na tema at mga sipi mula sa ang aklat ng Genesis, ang unang aklat ng Bibliang Hebreo. Ang mga interpretasyong ito ay naglalayong alamin ang mas malalim at Ipaliwanag ang kahulugan ng mga kwento at tauhan sa Genesis mula sa isang Hudyo at relihiyosong pananaw. Ang tekstong ito ay isang mahalagang bahagi ng panitikang Rabin at naglaro ng isang pangunahing papel sa tradisyon ng mga Hudyo sa buong siglo. Ayon sa Midrash Rabbit Genesis, Naamah ang anak ni Lamech at ang kapatid ni Tubal-Cain ay kinilala bilang asawa ni Noah. Ito ang pananaw ng Jewish Rabbinic literature. Bukod pa rito ang Jewish komentarista na si Rashi sa kanyang komentaryo sa inililista din ng Genesis, Bat versikulo dalawampu't dalawa ang Naamah bilang kay Noe na kanyang asawa. Gayunpaman ang aklat ng Jasher, isang karagdagang pinagmulan, ay nagsasaad na ang pangalan ng asawa ni Noe ay Naamah at na siya ay anak na babae ni Enoch. Ang pagkakaibang ito sa mga tradisyon kung saan sa isang bersyon siya ay anak ni Enoch at sa isa pa siya ay anak na babae ni Lamech at ang kapatid na babae ni Tubal-Cain ay isang kapansin-pansin pagkakaiba sa pagitan ng interpretasyon. Mas malamang na isaalang-alang natin ang pangalan ng asawa ni Noe bilang Mzar dahil sa ang aklat ng Jubilees ay isang sinaunang at kaakit-akit na buod ng Jewish traditions. Gusto kong marinig ang iyong mga opinion sa mga komento ay kay Noah. Ang pangalan ng asawa ay talagang Emzar, gaya ng iminungkahi ng Jubilees. O ito ba ay nabanggit sa aklat ni Jasher? Salamat sa tatlong anak ni Sarah at Noah. Ang mundo ay muling napuno pagkatapos ng malaking baha na nagresulta sa iba't ibang mga etnisidad na nagmula kay Shem, Ham at Japheth. Tandaan ang kasabihang lahat tayo ay magkapatid. Ang pahayag na ito ay totoo dahil ang lahat ng mga tao ay may isang genetic heritage na lahat ay mga inapo ni Naam, Sarah at Noah. Ayon sa banal na kasulatan, matatag na naniniwala sa katotohanang ito sa kabila ng pagkakaroon ng mga skeptics na umaasa lamang sa agham at sa teorya ng ebolusyon. Iginagalang ko ang lahat ng pananaw, ngunit ang aking pananampalataya ay nakasalalay sa banal na kasulatan, ang Biblia at ang aklat ng Jubilees, na nag-aalok ng isang mayamang angkan para sa lahat, ng sangkatauhan ng isang bagay na tunay na maganda, bilang karagdagan sa Mzar, at Naamah bilang mga pangalan para sa asawa ni Noe sa iba pang mga sinaunang tradisyon tulad ng panitikan ng hindi tiyak na pinagmulan ay makikita natin ang mga sanggunian sa kanya bilang Noraita o Haroaita. Doon ay iba't ibang mga spelling para sa pangalang ito kung Nama, Amara, Nura o Hroa. Ang kahalagahan ng babaeng ito sa sangkatauhan. Taos puso akong umaasa na lahat kayo ay nasiyahan sa kaalamang ibinahagi sa video na ito, kasama ang mga karagdagang sanggunian sa Biblia na nabanggit. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nasumunod sa seryeng ito sa mga matriarka ng sangkatauhan na ginawa ng aming channel. Patuloy naming tuklasin ang hindi gaanong kilalang mga karakter sa mga banal na kasulatan sa malapit na hinaharap. Nawa ang lahat ay nasa ilalim ng proteksyon ng Diyos. Makita ka sa lalong madaling panahon.